Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning! Ang mga dapat nating abangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo, at eto nga ay sinundo na nitong si Ramon si Mokang upang dalhin nga dito sa mansyon at ipakilala nga sa kanyang tatay Julio at dito nga rin kay Olga at dito na rin kay David. Kung kaya't pinasundo naman nila Ramon itong si David kay Olga, kaya't nag-uusap nga ngayon itong si Olga at saka si David at sabi nga niya Olga, sinusundo ka namin, dadaling kita sa mansyon upang makilala mo nga ang mapapangasawa nitong si Ramon. At nagulat naman itong si David, sino kaya ang babae nga ipapakilala at napapangasawa ni Ramon? Sabi nga dito ni uh, David, at ang sagot naman dito ni Olga ay hindi ko pa alam at wala din akong uh, pagkakaalam at hindi ko kilala kung sino ang babaeng mapapangasawa ni Ramon. Basta ang alam ko lang ay nagpangalan niya ay Monique at binabantayan niya ang kanyang tatay sa hospital. At dito naman ay napaisip nga itong si David, hindi kaya si Mokang ang sinasabi nito nga si Olga na mapapangasawa nga nitong si Ramon. Ngunit hindi naman na, na, na sumagi naman sa isipan nitong si um, David na malabo namang uh, magiging uh, si Mokang iyon dahil hindi papatol itong si Ramon sa mahihirap. Pero wala silang kaalam-alam na si Mokang nga talaga ang mapapangasawa nga nitong uh, si David at ito ang kanyang napisil at napiling pakakasalan. At dito nga ay uh, dumating na sila Ramon sa mansyon at uh, nakilala na nga nila itong si Mokang. Laking gulat nga nitong si Olga at si David nang makita kung sino ang babaeng uh, mapapangasawa nitong si Ramon at nabigla. Sabi nga dito ni uh, Olga, hindi ito maaari, hindi maaaring mag-cross ang landas nitong uh, si David at ni Mokang sa mansyon dahil magkakabukuhan nga silang dalawa. At dito nga ay iisip na naman ang paraan kung paano mapapatalsik nito nga si Olga si Mokang nga sa mansyon upang hindi nga siya mabuking sa kanyang plano at sa kanyang uh, kinuhang uh, tungang si David na pinagpanggap niyang uh, si Tanggol. Kung kaya't uh, gulong-gulo na naman itong uh, si Olga kung ano ang kanyang gagawin. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!